Suportado ni Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na imbestigahan ang mga sangkot sa umano'y katiwalian sa flood control projects. Kasunod yan ang talumpati ng Pangulo sa katatapos lang na ikaapat na State of the Nation Address.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Ayon sa mambabatas, wala dapat pinipili kung sino ang mananagot kahit public official man ang mga ito.
Nararapat lamang talaga na para mapakita sa ating taong bayan na pagdating sa paggugobyerno at tapat na paggugobyerno, uh, hindi dapat tayo namimili kung sino lang yung mga sacred cows dyan.
Binigyang diin din ni Adiong ang layunin ng punong ehekutibo na pag-aralan ang punot dulo ng mga problema sa mga proyekto.
So talagang gusto niyang mag-i-unearth kung ano talaga yung pinaka-problema. Pangatlo, gusto niya yung magkakaroon ng yung substantial reflection ng priority ng kanyang administrasyon na to be uh, carried out from the N E P, a reflection of the N E P to the uh, uh, you know, the final result of the General Appropriations Act.
Inatasan na rin ni Pangulong Marcos Junior ang Department of Public Works and Highways o D P W H para magsumite ng listahan ng mga flood control projects sa buong bansa para suriin.
The Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.